Hello guys, welcome to today's Topic TV. Dito sa Antipolo City, isang tindahan ng milk tea at coffee shop ang nanakawan ng cellphone ng isang Grab rider. Makikita sa video ang isang lalaking nakamotor na pumarada sa tapat ng tindahan mag-aalas 11 ng tanghali. Dumiretso ito sa loob at nagtanong sa tindera kung meron ba sila ng kanyang hinahanap. Tumingin-tingin at nagpicture pa ito ng mga price list ng produkto. Nagtanong din siya ng presyo sa sizes ng mga baso. Nagtanong at nagtanong pa ito ng mga klase ng flavors sa tindera. Hanggang sa umorder na siya ng kanyang napiling inumin. At sa pagpaling ng kamera, nahagip nito ang cellphone ng tindera sa ilalim ng desk katabi ng calculator malapit sa kanyang customer. At habang nakikipag-usap at busy ito sa kanyang ginagawa, hindi alintana ng tindera na ang kanyang cellphone ay nasa panganib na. At habang abala ang tindera sa paggawa ng milk tea, dumungaw naman ang lalaki sa loob para silipin kung ano ang kanyang madadampot. Habang tinitingnan naman niya ang galaw ng tindera para kumuha ng pagkakataon at timing.
At nang makita nito ang cellphone sa ilalim, kaagad nitong ginrab ang cellphone at dali-daling umalis. Iniwan na niya ang kanyang inorder at agad sumakay sa kanyang motor para tumakas. Na walang kaalam-alam ang tindera na nanakawan na pala siya ni Grab rider. Kung sino man po ang nakakakilala sa taong ito, ipagbigay alam agad sa mga kinaukulan. Marami pong salamat at lagi po tayong mag-ingat.